Good morning mga friends, mga followers. At ito, magluluto na naman tayo ng ating ulam pang almusal, no? Napakasimple pero masarap, healthy. Ayan, unahin natin yung ating bawang paggisa. Alam nyo naman, kapag ka nagigisa ka, kailangan unahin lagi yung bawang, no? Ayan. Ito yung naisip kong uulamin sa almusal kasi hindi naman din puro ham, hotdog, ham, hotdog, kung ano atong pang mga piniprito, mga ano dyan, no? Mga preservative. Pero ang naisip kong uulamin ngayon ay ganun din, preservative din, pero sardinas. Ayan. Sunod, sibuyas ang ano natin. Ayan, ilagay. Pero napaka-healthy nito. Ito yung ulam na hindi ko pwedeng, ano eh, tatanggihan. Napakasarap nito. Healthy talaga. Ayan. Tapos lalagay na natin yung sinasabi kong favorite ko. Ayan. O, di ba? Huwag na tayong maglagay ng asin kasi alam niyo naman yung sardinas, may sariling alat na yan, may asin na yan. Ayan, di ba? O. Tapos lalagay na natin yung ano natin, lalagyan natin ng malunggay. O, ayan o, napaka-healthy. Basta kung saan ka pupunta na lugar, basta may sardinas ka at ganitong dahon, the best na. Pwedeng almusal, pwedeng tanghalian, pwedeng hapunan, di ba? Napakadaling lutuin pa. Ayan. Healthy, healthy pa. Ayan. May isda pa na, may gulay pa. Ayan, ang malunggay naman, eh, madali lang naman maluto yan. So, ilalagay na natin yung isa pang isasahog natin. Oh. Ayan. The best. Atin ngayon siyang halo-haluin para maano yung pula, no? Ayan. Ganun lang kadali magluto nito. Hindi mo na anuhin pa, hindi ka na pahirapan.
Na guys, okay na. Luto na. Oh, ang ganda tingnan, oh. Mapaparami ka ng kain dito guys, pagka ganyan ang ulam. Hello, ito na po yung aking niluto na ulam pang almusal. Ayan. So, napakasarap tingnan. Ayan, madali pang lutuin at saka napaka-healthy pa. Ayan. Tara na, kain na tayo. Good morning mga guys! Ayan na yung aming breakfast. Ready na yung coffee at saka yung bread. Ayan, yung sa isang lalagyan, tuna pa rin guys, isda. So napaka-healthy ng aming breakfast guys, no? Kompleto. Tara na, kain na tayo.